Hello guys. Magandang umaga guys. Hindi ako guys nakapag-upload guys. Kagabi guys. Kahapon hindi kami nakapag ano, dahil sa lakas ng ulan dito sa amin. Hindi kami nakapagpalaot. Ito guys, oh, wala nang lagayan dito sa kabila ng lagayan sa, sa bangka ko. Oh, ito pang lagayan ko sa bangka. Hindi nasira. Ang dito sa kabila, oh, wala na. Sinira sa sinira ni Christine. Ito rin oh, sa harap namin na uh, fish trap. Oh. Uh, sira din. Yung bubo natin, iwan ko kung nandyan pa ba kaya. Hindi na ano ng ang bangka namin, sinaka namin kahapon. Sinaka namin, tinangkas namin yung katig dito, oh, sa gilid nilagay ko ang bangka namin. Ito, gilid ng bahay namin. Ito guys, yung bangka natin, oh. Nilagay ko sa gilid ng bahay. Ito. Nahirapan kami kahapon pag ano, pag saka sa bangka namin dito. Mahirap kasi apat lang kami. Um, apat lang kami nagpasaka sa bangka namin.
Tagal kami nag ano, nakaangat na yung bangka. Nakaangat na, tagal namin na saka kung hindi dumating yung pamangkin sa asawa ko, hindi namin makaya. Buti na lang dumating. Uh, ngayon guys, hindi na naman tayo makapagpalaot guys kasi mahirap pa pagpalaot kasi wala pang wala akong katulong sa paglagay ng katig sa bangka. Pangalawa, parang mayroon pa yatang bagyo dito pa sa Biliran Island, saka dito sa amin. Sige guys, mag ano lang ako mamaya guys kung ano ang magawa namin about sa bangka, kung ma malagyan ba kaya namin ngayong araw ng katig. Mapuntahan natin yung fish trap natin doon sa nakataan sa dagat. Sige guys, mamaya na lang guys. Bye bye guys. Guys, nag kuan ko diri guys og para sa among sa uganan guys, among pagpautro sa pambot guys, kay kung di butangan delikado man tingali mapusak, mapusdak nga ri, mabuak ang pambot. Ako himuan siya pa nga ri nga kawayan ba. Kay aron di delikado. Wala ba may katabang?
Hindi sila.
Guys, ako ning muan og kuan guys. Karon nagana na nga rin guys ang kuan porma. Hindi na delikado sa lansa, tingalig mahulog siya, mapusak.
Okay guys, anya na lang siya guys. Pakita lang sa nako kung maporma na niya akong trabaho guys. So, daghang salamat guys sa panonood. Bye guys.